Patawid na tayo na Atimonan. Galing tayo Alabat doon. Ayan guys. Alright. Ayun na, oh, kita na oh. Bilis. Oh, kita na Atimonan ano, port. Atimonan Port. Ayun. Ay, kukuan. Tatawid. Ganda ng tubig, kalmado, mabilis tong biyahe. Uh, time check. six thirty-one oh, guys. A M. six thirty-one A M. So, umalis kami ng six, six ten. Uh, twenty minutes pala. Ang tubig, oh. Ang malalaglag, ha. Oo. Ayun na, tanaw na kagad, oh. Bilis.
Bagay, malakas na rin kahapon. Kinaya nila.
Saan ba manggagaling yung tulay? Yung tulay na ginagawa nila. Isang lugar. Yung tulay, Dugtungan, sa kabila.
Quezon yun. Sa Quezon.
Ah, Quezon. Yung tulay na papuntang Alabat. Ah, Quezon, Quezon. Kabila pala yun. Ay, shit. Kasi kung dito sila gagawa ng tulay, ano nga ba nito? Oh. Pwede, hanging. Hanging bridge. Kaya ito. Ayan lang, oh. Ilang kilometro rin ito. Mula doon dito gagawa. Mahirapan. Malalaki yung babaon mo rito, napakalalim. Asul na yung tubig, ano, asul.